Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Ito nga tayo mga kagulay. Mag-update lang to bago mag-harvest bukas. Pangalawang harvest niya sa simula nung naka ano siya mga kagulay, naka-recover siya. Balik ka 21 harvest, 22. Simula nung nag-harvest kami nung pinakauna mga gulay. Kung titingnan niyo ang bunga niya, parang bunga pa rin ng bagong ano, puno niya mga kagulay. Oh, yan oh. Yan. Kung bulaklak ang titingnan nyo mga gulay, yan, dumami na rin ang mga bulaklak mga kagulay. Yan siya. Kasi naka-recover na siya. Ngayon, maaraw na naman mga gulay. Sana nga magdire-diretso ng araw. Kasi mas gusto ko yon. Di bali ng dilig ng dilig mga gulay. At least hindi siya na ano kapag ano, ulan ng ulan mga kagulay. Kung sa mga insekto lang din naman, basta mayroon lang tayong alam na pang ano, pang spray. Pero yun nga mga kagulay, Agronica product pa rin ang gamit ko dito mga kagulay. Yung fungicide ko, ganun pa rin, Magica. Yung pang-uod ko, Optimax pa rin. Yung pulyar ko, yung Biotonic pa rin mga gulay. Tapos yung pang white flies ko ay yung Formula 1 pa rin mga kagulay. Yung pa rin ang gamit ko dito. Oh, kung ipapakita ko sa inyo, para talagang yun pa rin ang ginagamit ko mga gulay. Papakita ko sa inyo yung stock ko mga kagulay. Dito pa. At daanan muna natin itong ano, parang mas marami pang siyang binulaklak ngayon mga kagulay na naka-recover. Ayan oh. Ayan oh, sunod-sunod ng mga ano niya mga kagulay, ano. Sa isang ano, apat lima sa isang cluster mga kagulay. Yan, nadaanan lang natin mga kagulay. Yan. Bale to mga kagulay, 4 na buwan na mahigit mga kagulay. Papakita ko sa inyo yung abono ko, ganun pa rin mga kagulay. Yung Omega pa rin ang Agronica product. Ayan. Kung may makikita naman kayo ditong ano, Tropicot, ito kasi yung inaabono ko kapag bagong tanim mga kagulay, dalawang beses. Yung pagkalipas ng 3 araw, yan ang inaabono ko sa bagong talong na tanim tsaka sa sili. Tapos bibilang ulit ng 4 na araw, ito na naman mga kagulay. Tapos yung pang weekly na mga kagulay hanggang sa mamunga, hanggang sa matapos na, ito na ang gamit ko mga kagulay. Ayan. Omega Bio Agronica. Ayan siya mga gulay. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga stock ko na no. Ayan siya. Ayun, nandun siya mga kagulay. Yung stock ko. Tapos, ito naman yung mga nabuksan na mga kagulay. Nandito.
Although gumamit din ako ng ano, ng ibang pulyar din mga kagulay kasi nung hindi makaabono, gumamit ako ng Calbosync. Nung mga talagang sunod-sunod na halos 2 buwan dito na ulan mga kagulay. Ayan yung mga ano, pinagano ko, marami pa doon mga kagulay. Ayan siya. Pinakita ko lang siya mga kagulay para baka sabihin ng iba kasi may iba akong ginagamit. Ayun nga, may iba akong ginamit doon nung ano, na pangalan nito, pulyar, gawa nga nung hindi ako makapag-abono. Kailangan na rin ng calcium, boron, kaya nga Calbosync. Yun din ang inano ko mga kagulay, binili ko. Hindi ko naman tinatanggi sa inyo mga kagulay. Ito sila, nag-ano pa rin kasi yung mga tao nga dito, inano ko ng mga trabaho nila. Sila ngayon, tapos na sila mag-abono dito, katatapos lang nila mga kagulay. Ngayon, mag-ano naman sila para sa ano, para sa sili. Balag para sa sili mga kagulay. Ayan. Yan, para sa ano yan, na marami pa doon mga gulay, hindi pa nahakot. Ayun naman yung sili natin mga kagulay, tapos nandun yung talong natin mga kagulay. Bali, yung bakante na yan ay pagdedemohan ng ano, ng pangalan nito, Swiss Seed Company mga kagulay. Ano, daming bulaklak mga kagulay, oh, parang bagong-bago pa na, kaya nga nakakaano rin siya mga kagulay, wala rin, nakakatanggal rin siya ng pagod mga kagulay, ano. Ano, tingnan niyo mga sa cluster niya mga kagulay, oh. Ayan. Ayan. Bunga ng mga maliliit, marami mga kagulay, yung mga sumusunod, oh. Ayan siya mga kagulay. Hindi pa to na grass cutter, gawa nga ng ano, nasira yung grass cutter namin mga kagulay. Pagawa kami ng pagawa, kaya na ano ko na, pa-desisyonan ko na lang na bumili na lang ng bago mga kagulay. Bumili na lang ng bago, kaya hinihintay ko deliver nila para maka-grass cutter mamayang hapon o kaya bukas. Saka ito din yung ano, naalala ko na naman yung nag-comment sa akin na bansot daw. Ayan po yung ganyan pumamulaklak yung bansot mga kagulay. Totoo naman kasi mga kagulay na bansot tong ano ko, pero tignan niyo naman ang mga bulaklak dyan mga kagulay. Ano. Oh. Yan. Nagbabayolet lang siya mga kagulay. Yan. Yan dito mga ano. Ito naman yung pipino natin. Tinitrelisan na natin mga kagulay. Yan, may mga trellis na yan dyan doon. Yan. Yan yung nagtitrellis. Bali dalawa kami nakatoka naman dito mga kagulay. Bali lima kaming tao dito. Bali ako talaga, taga-manage lang dito. Siyempre, kailangan din natin tumulong. Di naman yung taga-utos lang tayo ng utos lang. Kailangan natin tumulong mga kagulay. Yan. May mga ganyan mga kagulay, oh. Ang gandang tingnan. Mga ganitong ano mga kagulay, oh. Nakikita ba sa video? Yan. Alagang fungicide lang din yan kasi nakakapag-spray na ako mga kagulay. Kaya green na, bumalik na yung pagka-green niya. Tapos papakita ko rin sa inyo yung mga harvest na bukas. Parang pangatlong harvest pa lang, titignan nyo yung bunga niya mga kagulay, oh. Yan. Ayan, mga nakatago lang mga kagulay. Ayan.
Ayan. Ah, mga kagulay, oh. Ayan ang mga bunga niyan, ayan, oh. Ayan. Isang puno, ang dami ng ibubunga niya, mga sunod-sunod na mga kagulay. Ayan. Ayan. Palatandaan din na wala siyang ano, thrips at saka mites kasi green pa yung calyx niya mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Yung iba nababali na nga siya. Mukhang magagaya to dati dun sa 4-5 ko mga kagulay na nagsisibalian sila lalo kapag tumuloy na yung mga bunga niya talaga. Ayan yung mga bunga niya mga kagulay, ah. Oh. Ayan. Ayan mga bunga ng talong natin na simula nung naka-recover na siya mga kagulay, ano. Ayan, mga straight pa siya mga kagulay. Ayan. Ayan, lagpas tao na rin siya mga kagulay. Ayan. Lalo dun banda, oh. Ayan. May makikita kayong mga ano pa rin kasi galing nga to ng ulan-ulan yan. May makikita pa rin kayong ganito pero hindi na yung katulad ng dati na halos nanilaw siya. Maalala nyo yung mga unang vlog ko nung nagpaparecover ako, halos kalbo siya, di ba mga kagulay? Ngayon, kapal na naman ulit ang dahon niya. Yun lang ang ginawa ko. Nung umaraw-araw na, nag-spray ako ng ano, fungicide muna. Pagkatapos ng fungicide, hindi ko talaga hinaluan yung fungicide. Ang ginawa ko dun sa fungicide mga gulay ay kada dalawang araw. Tapos dun sa ano, sa pulyar naman at saka ano, kada dalawang araw din ang ginawa ko mga gulay. Awa naman ng Diyos, naka-recover naman siya mga gulay. Ayan. Yan ang ano sa ng ano natin mga kagulay. Although ano pa siya mga kagulay, madamo pa. Bukas siguro mga Martes papakita ko sa inyo to kapag malinis na. Ayan mga kagulay. Ano, ang ganda na ng mga bulaklak mga kagulay. Oh, sunod-sunod na. Yan, isang puno lang yan mga kagulay. Kaya ano lang talaga, talo inip lang talaga mga kagulay. Kung magmainip ka, baka maisipan na ng iba kapag ganun nangyari dito yung halos makalbo na, baka isipin ng iba bunutin na. Pero ako, tinitignan ko, bago kasi ako magpa-recover, titignan ko yung puno kung pwede pa talaga siya. Pero kapag yung puno niya na mapapansin nyo naman yung puno niya na parang na ano na siya, hindi ko na katulad nung doon sa kabila yung pinagtaniman namin ng ano, ng pangalan nito, pinagtaniman namin ng pipino. Nung tinitignan ko, yung karamihan di na makaka-recover mga kagulay. Kaya napagdesisyon nga na tanggalin na lang, taniman ng pipino para yung plastic hindi rin masayang. Yung plastic na yan, yung twine na yan, dyan din galing yan mga kagulay, sa talong din. Kaya bali yung ang binili lang talaga namin dyan, yung pangalan nito, yung seeds lang mismo ang binili namin dyan mga kagulay. Seeds lang. Yan ang binili namin dyan.
Kaya ano pa rin siya, yung tong kawayan, yan pa rin yun. Inano lang, pinagsalubong lang namin kasi ganyan talaga ako mag-ano, double row talaga ako mga kagulay. Nakasanayan ko na yan. Ano, mga bunga niya, mga sunod-sunod mga kagulay oh. Ayan oh. Sunod-sunod na yan mga kagulay. Tignan nyo kung maliliit oh. Oh, magaganda siya, makikinis. Yan. Tsaka na-spray ko rin to ng ano, extra tonic. Mga gulay, foliar din yung mga gulay pero nakalagay kasi sa label niya ay insecticide. Pero kung babasahin nyo na doon sa loob niya mismo, doon sa catalog niya, may boron siya, meron siyang pangalan nito, calcium, meron siyang ano, ibig sabihin ay foliar siya. Nagkamali lang siguro sila ng ano, tinuloy-tuloy na lang siguro. Di ko rin alam ang kwento nun. Pero nakalagay kasi ano, bio-insecticide na nakalagay, pero kapag babasahin mo sa catalog niya mga kagulay yung extra tonic ay foliar siya mga kagulay. Yan siya oh. Green na green na siya mga kagulay. Yan. Yan ang ating talong na pinara-recover mga kagulay. Ayan, oh, ganyan siya mga itsura niya pag malilinisan na siya mga kagulay. Tinesting namin na ano lang ng ano, ng kasi masyadong madamo. Pero nga yung kagay na total, tulad ng sabi ko kanina, na pagdesisyon ko lang, bumili na lang ng bago. Kasi mahirap din manumanuhin mga kagulay. Ayun nga, sa nagtatanong kung nag-spray pa ako dito ng ano, ng herbicide, hindi na po. Hindi na po ako nag-spray ng herbicide. Nung nakaraan lang ako nag-spray, kaso lang hindi ko na tinuloy. Ngayon sana pwede sanang mag-spray, kaso hindi ko na inano mga kagulay. Kasi tataniman pa ulit to. Kumbaga hihina na naman yung lupa. Although yung insect herbicide na ginagamit ko, hindi naman siya nakakaano ng lupa, pero mas maganda pa rin yung grass cutter. Hindi na lang ng grass cutter. Total may isa pa naman tao, yun naman ang hawak niya, yung rotovator at saka mga makina. Kumbaga yun ang trabaho niya mga kagulay. Eh wala naman siya ano, kaya siya ngayon ang magtitira ngayon nito mga kagulay. Yan o, lalaki ng bunga niya mga kagulay oh. Yan oh, halata pa na galing talaga sa pagpaparecover mga kagulay, may mga dahon pa rin ano. Yan ang mga bunga niya mga kagulay oh. Yan. Yan ang mga bunga niya mga kagulay. So yan mga kagulay, hanggang dito na lang siguro ako, gawa ng magtatali rin ako para matapos namin to. Ilang plat pa kasi to. Yung sa pipino, 16 na plat to. Bali 1,000 to itong pipino natin. Kasi hindi ko naman to sinunod dun sa ano mismo ng pipino na 50 cm. Ito ay nasa 0.75 mga kulay. Gawa nga ng hindi na ako nagbutas uli. Kumbaga kung ano yung butas ng talong dyan nung binunot namin, doon din namin tinanim yung pipino mga kagulay. Ayan. Ayan siya. So sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatalong natin, sa mga ibang klaseng gulay na tinatanim natin. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin na legit, legit na sumusuporta sa akin. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe na laging nanonood, pwede siguro paki-click nyo na rin po yung subscribe para Dumami-dami naman tayo itong mga pinaghihirapan natin na gumagawa ng video ay masuklian naman mga kagulay. O, maraming maraming salamat mga kagulay. God bless po sa ating lahat.